Hindi na ako masaya dun sa House of Representatives. Nakakaawa ang kalagayan ng ating bansa. Napakamahal po ng kuryente, napakamahal ng presyo ng bilihin, napakamahal pa rin ng tubig. Ganyan po. Wala. Walang, tumi, walang tumitingin dyan. Ang gusto lamang nilang gawin, maghearing ng maghearing sa Quadcom. Subok-subukan ninyo na i-impeach ang Vice President. I will suggest to her that she should engage me as her defense counsel. Walang mangyayari po pagka ganito ang gagawin natin. Pag nagbigay ka lang puro ayuda, puro subsidy, hindi po lalakas ang ating ekonomiya. Ang mangyayari po niyan, pagkakuha ng pera, pupunta po sa mall, wala na. Wala na. Walang production na katapat. Hindi aandar ang manufacturing. Hindi aandar. How much does this country spend every day? Do you have an idea? fifteen point eight billion pesos every day. Magkano naman ang ating kinikita araw-araw? eleven point seven billion pesos. So gumagasta tayo ng mas marami kaysa sa kinikita natin. Anong deficit? four point one billion pesos. Yan po ang inuutang natin araw-araw. four point one billion pesos. Or about two hundred seventy million pesos every hour. Bagsak. Magkano na po yung ating utang? sixteen trillion pesos. sixteen trillion pesos. Eh, bigay ng bigay ng akap. Akap dito, akap doon. Puro akap. Hindi po yan ang gawain ng House of Representatives. Kaya ako nagpunta rito para malaman ninyo ang tunay na nangyayari sa ating bansa. Panglabimpitong taon ko na sa Congress, ngayon ko lang po nakita ang mga pangyayaring ito. Nalulungkot po ako, nagdaramdam ako, nai-stress ako kung bakit nangyari ito. In aid of legislation po ba ito? O in aid of persecution? Tama naman po yun. Lahat tayo katungkulan nating maging transparent, maging accountable. Ang tanong, ang House of Representatives po ba ang gaganap sa tungkulin ng Commission on Audit? Eh pagka ganun, eh, di tanggalin na po natin ang C O A sapagkat sila na po ang nag-o-audit. Wala po sa tungkulin namin ang mag-audit. Kung sasabihin nila, hindi kami nag-o-audit. Ang ginagawa namin is investigation in aid of legislation. Okay, kung yun ang ating objective, eh bakit isa lang iniimbestigan natin?
Ilang opisina ba ang merong confidential fund sa palagay nyo? May idea ba kayo? O palagay mo lang isang libo na lang ang nabigyan na ahensya ng gobyerno. Bakit? Bakit Office of the Vice President lang? Wala pong nagtataka sa atin kung bakit ang pinipilit na isolate lang, ang pinipilit na gisain lang, Office of the Vice President at saka yung DepEd na kung saan ay naglingkod siya bilang secretary. Paano po yung iba? Kaya nyo na pong mag-conclude eh. Ang linaw po nito eh. Hindi na po tayo guma- dapat gumamit ng calculator eh. Noon po, yung unang pasok ko sa Congress, napakamaingat namin kasi pag-address sa bawat isa sa amin. The Honorable Gentleman from Bohol, mga ganun kami. The Distinguished Congresswoman from Leyte. Eh ngayon po hindi. Duduruin ka pa eh. Sabi pa ng isa. Sasamaan pa yung panlalaki ng mata eh. Are you rebuking this committee? Nakakita po kayo ng ganun? Nakakita na po kayo ng ganun? Ngayon ko lang po nakita, ewan ko po sa inyo, sa dami po ninyo, kung hindi po nyo nakikita ang nangyayari. Pag ako na nagsasalita, guguluhin nila ako, pagtutulong-tulungan nila ako, pati nga po yung hopya na kinakain ko, kukunin pa nila. Sabi nila, magkaisa tayo. Gumawa sila ng manifesto. Kailangan kanya magkaisa tayo sa katapatan at paninindigan para alagaan natin ang ating bansa. Papanong pagkakaisa yon? Papanong magkakaisa ang isang bansa kapag ka ini-impeach mo ang Vice President? Napakaraming problema ng bansa natin. Ang kuryente, napakataas ang kuryente sa bansang ito. Sampung bills, power bills ang ipinail ko. Wala kahit isa ang dininig sa committee. Paano ba puro quadcom na lang? Lahat ng panahon, lahat ng atensyon binigay lahat sa quadcom. Wala nang panahon para dinggin yung mga panukalang batas na makakabuti sa tao. Ano po ba ang layunin ng ating batas sa kuryente na ginawa twenty-three years ago? What is the objective of that law that was enacted in two thousand one or twenty-three years ago? To ensure the delivery of quality and reliable and affordable rates of electricity in this country. So pag sinabi mong secure and reliable, walang brownout. Pag sinabi mong affordable, Abot kaya. Abot kaya. Sa Bisaya, barato.
Barato.
O yan, nakita nyo naman. Yun ang pangunahing layunin. Pero hanggang ngayon, after twenty-three years, abot kaya ang kuryente, abot langit. Tinanggal nila ako sa Committee on Energy. Pag sinasabi ko, walang hustisya ang ginagawa natin, you are not following the rule of law. Tinanggal nila ako sa Justice Committee. Kasi i-impeach nila yung Vice President. Para hindi na ako siguro makasali, tinanggal nila ako sa Justice Committee. Ang sabi ko sa kanila, yun ang akala nyo. Subok-subukan ninyo na i-impeach ang Vice President. I will suggest to her that she should engage me as her defense counsel.
Yeah!
Kasi mali na po ang nangyayari. Wala nang hustisya. Sabi ko sa kanila, eh bakit ninyo sinusuri ang confidential funds ng Office of the Vice President? Why? If you are honest in trying to enact a particular law, kasi po, inquiry in aid of legislation. There are more than four hundred offices and agencies of government, beneficiaries of confidential funds. They were also notified by the C O A. Meron silang audit observation memo. Bakit yung opisina lang ng Vice President ang ating iniimbestigahan kung talagang hindi kayo namumulitika? four hundred offices ayaw niyong imbestigahan. Only the office of the Vice President. Politika po ito. Pangalawa, sabi ko, yung pag-audit, yung pag-examine ng mga papel, ng mga reports about public expenditures, ito po'y trabaho ng C O A. There is only one office. There is no other office mandated to audit and examine expenditures of public funds. Only the Commission on Audit. Ang sabi ko, bakit po natin ginagawa ang trabaho ng C O A? Kayo naman, Commission on Audit, bakit nyo sinurrender ang inyong tungkulin? Meron pong problema dito, sabi ko. Nilalabag natin ang saligang batas. What was delegated can no longer be delegated. Kaya lang po pag ako nagsasalita ng ganito, pinapaalala ko sa kanila, tinuturuan ko sila, Ang pinasasagot nila sa akin, yung mga magugulo. Guguluhin nila ako. Hindi sila makikipagdebate. Ang gagawin nila, manggugulo lang. Pagkatapos, papatayin nila yung aking mic. Papatayin nila. Ganito po ang nangyayari sa ating bansa. Sa ngayon po, nakakaawa ang kalagayan ng ating bansa. Napakamahal po ng kuryente, napakamahal ng presyo ng bilihin, napakamahal pa rin ng tubig. Ganyan po. Wala, walang, tumi, walang tumitingin dyan. Ang gusto lamang nilang gawin, maghearing ng maghearing sa Quadcom. Ang Quadcom, wala silang ibang subject matter, kundi i-prosecute ang dating Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Nakakahiya po ang kanilang ginagawa. Kaya sabi ng mga kasama ko, total magulo na kayo dyan, lumipat ka na lang sa Senado. Kilala nyo naman kung si, pabalik-balik na lang sila dyan. Eh kayo rin naman kasi yung may kasalanan eh. Paulit-ulit, pabalik-balik. Pagkatapos ganito pa rin ang kalagayan ng ating bansa. Mahirap pa rin ang ating bansa. Eh, boto na kayo ng boto ng boto sa kanila eh. Ganun pa rin. Hindi tayo makakakuha ng resultang mabuti para sa ating bansa. Tingnan po ninyo yung corruption dito sa bansang ito. Yung corruption, nalulunod na tayo sa corruption. Magkano ang ginagasta ng ating bansa araw-araw? Magkano? How much does this country spend every day? Do you have an idea? fifteen point eight billion pesos every day. Magkano naman ang ating kinikita araw-araw? eleven point seven billion pesos. So gumagasta tayo ng mas marami kaysa sa kinikita natin. Anong deficit? four point one billion pesos. Yan po ang inuutang natin araw-araw. four point one billion pesos. Or about two hundred seventy million pesos every hour. Bagsak. Magkano na po yung ating utang? sixteen trillion pesos. sixteen trillion pesos. Eh, bigay ng bigay ng akap. Akap dito, akap doon. Puro akap. Hindi po yan ang gawain ng House of Representatives.
Wala po kaming gawain na kami ang magbigay ng uh, kung ano-ano. Tingnan po nyo yung ginawa nila. Tingnan nyo yung politika. Ang budget po na pinresent ni Inday Sara, two billion pesos. Ano ang ginawa nila? Tinanggal po nila. Sabi nila, hindi, gawin na lang natin seven hundred million. Kasi yung ibang budget mo rito, ginagawa na rin ng D S W D. Yung iba ginagawa na rin ng D O H. Yung iba ginagawa na rin ng C H E D. So para walang duplication, tanggalin na natin yan. seven hundred na lang ang budget mo, Madam Vice President. Pero tingnan mo, sila, eh sila nang namimigay sa binibigay ng D S W D. Akap dito, akap doon, puro akap, puro akap. Kunin po ninyo yung pera, hindi kanila yon, pera ng gobyerno. Walang mangyayari po pagka ganito ang gagawin natin. Pag nagbigay ka lang puro ayuda, puro subsidy, hindi po lalakas ang ating ekonomiya. Ang mangyayari po niyan, pagkakuha ng pera, pupunta po sa mall, wala na. Wala na. Walang production na katapat. Hindi aandar ang manufacturing. Hindi aandar. Kailangan po umandar ang manufacturing para tumaas ang ekonomiya, maraming trabaho ma-generate, maraming produkto ang makukuha, bababa ang presyo ng pagkain. Yun po ang dapat natin gawin. Ang pinaka-problema ng Kongreso ngayon, yun pong oversight function, wala na pong nagbabantay. Marami pong batas na magaganda. Pero wala na pong nagbabantay sa pagpapatupad ng mga yan. Katulad po ng sinabi ko sa kuryente, twenty-three years ago, dapat mababa ang kuryente. After twenty-three years, mataas pa rin ang kuryente. Tingnan po niyo yung mga barangay. Ilan ang barangay sa buong Pilipinas? Ilang bilang po? forty-two thousand barangays in this country. Ilang porsyento po ng forty-two thousand barangays ang nakatat-, nakatitindig sa sariling paa? How many percent are self-reliant? two percent. ninety-eight percent gumagapang. Magkano ang sweldo ng kapitan? Average, buong Pilipinas? five thousand pesos. five thousand pesos. Sa ibang affluent barangays, thirty-eight thousand pesos. Hindi magkakapareho. Magkano ang tanod? eight hundred pesos a month. Paano mabubuhay ang tanod? eight hundred pesos a month. twenty-four seven ang trabaho.
Ito ang problema. Meron akong panukalang batas, ayusin sana natin ito. Sana yung agwat, yung layo ng kinikita between five thousand pesos and thirty-eight thousand pesos, medyo mapagdikit lang ng konti. Hindi po nadinig, minsan lang nadinig yung aking panukalang batas. Kasi po kinukuha lahat ng Quadcom ang panahon. Yung magagandang panukalang batas, ayaw po nilang simulan. Ang gusto nila lamang simulan ay kung paano uusigin ang Pangulong Duterte at kung paano i-impeach ang Vice President. Kaya ako nagpunta rito para malaman ninyo ang tunay na nangyayari sa ating bansa.